Ah! Bata Bakit ising ka pa? Gusto mo bang kita? Para makatulog ka Pupuntahan kita dyan sa kita dyan sa bahay nyo. Nalita ko sa mga Matitigas ang ulo Pabantayan kita para makatulog ka ng mahimbing Iayakapin kita ng maigpit na maigpit Gusto mo nang ganon? Sumagot ka! Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin natutulog sa tamang oras. Ay, pupuntahan na talaga kita dyan. Matulog ka na, bata. Huwag matigas ang ulo. Babalik ako mamaya. Sisilipin kita. At kapag nakita kong nakamulat pa yung mata mo, はあ。Ay